Ito na nga po at magluluto tayo ngayon ng torta. May dalawa akong itlog. Babatihin lamang natin ito. Alam ko namang maraming marunong magluto nito, pero isi-share ko lamang sa inyo ang simpleng pagluluto ko. Ano po? Ayan, nagbati lamang po ako ng itlog. Ano? Nagbati po lamang ako ng itlog. Ayan. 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 Tapos lalagyan lamang natin siya ng konting asin. Ano? Lalagyan natin siya ng konting asin. Ayan. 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 Nagbati lang po tayo ng itlog. Ano? Ayan. Meron naman po ako dito, ano, totally hindi ko po ito ma, ano, kasi wala po dito. Wala kaming uling. Kaya, eto, ilalagay ko lamang siya dito bago natin ipiprito, ano. Yan. Uh, yan po ang torta ng mangyan. Hindi ko po siya maihaw, kaya ang ginawa ko po siya ay, ano, minicrowave ko lang siya. Yung aking talong, microwave lang po ang ginawa ko dito. Ayan. Nilagay ko lamang po. Shortcut na to, no? Nilagay ko lamang lahat yung aking minicrowave na itlog, ah, na talong. Ayan. O, diba? O, ayan na. Ayan. Tapos, ilalagay lang natin to sa ating kawali. Isahan na, iisahan ko na po to, no? Ayan. Shortcutang, shortcutang luto na po ito ng torta, no? <laughs> Wala naman. Ayan. O, diba? Nakaluto na tayo ng torta. Makakapagluto na tayo ng torta at makakain na tayo. Ayan. Ito po ilalagay ko ng buo. Ibubuhos ko lamang sa kawali. O, diba? Ganyan po magluto ang inyo ang mangyan dito sa Singapore. Ganyan po magluto ang mangyan dito sa Singapore. <laughs> Ayan na po. Ayan. O, ayan. Nag-init na rin po ako ng... Ito na po at nag-init na po ako ng mantika habang nagbabate ako ng itlog. Ano po? Ayan. Lalagay natin yung ating binati, yung ating tinortang talong. Ano? Mainit na naman siya, kaya okay na siya. Hmm. Ayan, ilalagay na po natin dito. Ano? Gaganyan lang natin siya para at least. Ayan. O, diba? Shortcut ang ano na po to. Yung dalawang pirasong talong, hinati ko lamang siya. Tapos minicrowave ko siya ng four minutes. Ayan.
Ayan. Hmm. Hintayin lang naman natin siya na maka. Ayan na nga po, nailagay na natin sa kawali yung ating tortang talong. Ano? Tingnan po natin kung anong mangyayari mamaya, ano? Ayan, habang piniprito natin. Ayan na nga pong ating tortang talong. Luto na. Ngayon po ilalagay natin siya ng ketchup at kukuha tayo ng kanin para tayo ay makapananghalian na. Ayan, nalagyan ko na ng ketchup ang ating tortang talong. Done. Kain po tayo. Bye-bye for now and thanks for watching.